Everyone, welcome to our home. Charot. Okay, so ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong tsura ng aming bahay. Silip lang ha. Okay, so nandito sa sala ngayon, sala. Okay, so ikot lang natin ng konti. Pihit natin. Up. Okay. <laughs> May natutulog. <laughs> Ayan. Ayan mga palangga. Dito si Mami nag-office. Tulog. Ayan. Ayan ang office niya. Dito siya nag-ano.
Good afternoon.
Dito siya nag-office.
Ano ba yan, daddy?
Makalat bahay namin, syempre. Maraming nakatira. Ngayon meron niya may baba. Sa second floor to eh. Meron to may baba. Yung baba, ito. Ayan. Gusto niyo ba doon? Gusto niyo ba makita? Sige, baba tayo. Ha?
Gusto niyo makita?
Ayan, baba tayo. Mula dito sa sala namin na maliit. Baba. Ayan. May underground to. Okay. Ayan po. Ayan. Okay. Ayan. Chuk, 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 chuk. Dito ang aming kusina. Dito kami kumakain. Ayan, kalat oh. Dito na rin yung lutuan. So, ayan. Maliit lang yan. Yung CR, wag na doon. May pinto yan mga palangga dito. Ayan. Fire exit. And, of course, syempre, meron kaming tulugan namin sa taas. Okay, so gusto nyo doon? Gusto nyo? Mami, ayaw eh, oh. Gusto nyo ba? Ayaw nila, mi. Okay, so akyat tayo, ha. Dito. May gate yan maliit, ayun. Tapos dito yung aming second, madilim. Second floor. Ayun, hagdan, oh. Oh, one. One, two. Okay, yan. Siyempre, yung bahay namin makalat. Wala kaming katulong. Marami kaming mga busy. Oh, madilim. Yun yung kwarto namin. Ito, unang kwarto kay Junjun. Ito kay Ate Pio. Wala na sila, nakapasok na sila. And of course, dito ang aming kwarto ni Mami. Kung saan ako nag-office. Oh, ayan, dito ako. Ayan, tulugan namin ni Mami, oh. Ang dami naming unan kasi nga puro kami mga may sasakit na. Yan ang aking laptop at saka yung aking mga ginagamit sa pagbablog. Dito ako gumagawa ng video at saka mga edit. Yan, dito ako nag-edit.
Ng aking mga video, dito ako nag-support sa aking mga community. Eh, kanya kaming buhay. Nandun si Mami, busy siya doon. Ako naman dito ako. Busy, busy. Ano lang, sa morning lang maaga ako nagigising kasi nagwo-workout ako. Eh, bibili na ako ng pagkain namin. Actually, may ref, pero gusto ko yung fresh ako bibili para makapag-walking ako hanggang doon sa palengke. And after walking, babalik ako dito magluto. Kaya naman, mga 8 na ako nakakatapos. Kaya hindi kagad ako maka support. Kasi 8 eh, makakain pa kami. Okay? So, yan. Ito lang itsura, oh. Yung cabinet niya yan doon, oh. Yung cabinet namin malaki. Okay. Dito na nagtatapos ang maiksing house tour, right? Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli po. God bless us all and bye-bye. Dito tayo, magugulong muna tayo dito. Bye!
Oh.
<laughs>